Sana sa gabing madilim, ikaw ang bawat sana sa lahat ng hiling, sa hirap man o sa saya.
Laking gulat ni Lyneth nang malaman niyang bibigyan ni Doc R J si Annalyn ng bulaklak. Nag-cross kasi ang landas ng dalawa sa isang flowers shop dahil magpapagawa din itong si Lyneth ng bouquet flowers para sana ibigay kay Annalyn, ngunit laking gulat niya nang makita si Doc R J na nagpagawa din ng bouquet flowers para kay Annalyn. Kaya sobrang nagalit naman itong si Lyneth dahil magkakagulo na naman pag nalaman ni Moira na bibigyan ni Doc R J si Annalyn ng bulaklak. Kaya sa galit ni Lyneth nilampaso niya ang bulaklak na pinagawa ni Doc R J. Tugon naman ni Doc R J na wala naman masama dahil anak niya din si Annalyn, at siguradong matutuwa daw ito pagbibigyan siya ni Doc R J ng bulaklak. Alam naman ni Lyneth na matutuwa si Annalyn ngunit hindi ito makakatulong kay Annalyn dahil siguradong magagalit naman ang mag-inang Dumaguete sa oras na malaman nila ito. At sa hindi inaasahan may sakunang mangyayari dahil biglang lumindol ng napakalakas na naging dahilan ng pagpanik ng lahat. Samantala maririnig naman ang bunganga ni Moira na tinatawag itong si Zoe, at dahil sa sobrang lakas ng lindol nagsisuksok na lang sila sa ilalim ng mga lamesa at sa hindi inaasahan na bagsakan ng napakalaking kabinet itong lamesang pinagtataguan ni Lyneth at Doc R J. Laking gulat naman ni Lyneth nang napansin niyang niakbayan siya ni Doc R J. Sa tingin niyo kaya dahil sa lindol na ito ay may magpapaalam na sa teleseryeng ito? Yan ang ating pakaabangan dito lang sa mas tupanabik-nabik na ganap sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po.
Sana sa lahat ng hiling, sa hirap man o sa saya.